Meron tayo ditong pugita, medyo malaki lang ng kaunti. Nilagyan ko lang ng asin, baking soda para maalis yung slimy or madulas na parte or pagkakahawak dyan. Dahil nadudulasan pa ako, binudburan ko ito ng kape, black coffee, tapos ay minasage-massage ko yan at banlawan lang yan ng tatlong beses. Dito sa isang pot ay naglagay ako ng luya, bawang, paminta. Nilagyan ko na rin ito ng kumukulo ng tubig para naman pagka nagpakulo ay mainit na agad. Ayan, ilagay na natin at pakuluan, tapos ay unti-unti nating ilagay itong ating pugita at palambutin natin ng mga around forty-five minutes or hanggang saktong medyo lumambot lang siya. Huwag masyadong malambot na malambot ha, dahil iluluto pa natin yan. Hiwa-hiwain lang natin at nagisa na pala ako dito ng luya, sibuyas, bawang at nilagyan ko sa pagigisa natin itong ating asin at paminta at ilagay na rin natin yung ating hiniwa-hiwang pugita, itong ating suka, toyo, gata, syempre sili, green chili, red chili. Kayo nang bahala kung gaano karami at kung anong klaseng sili ang ilalagay nyo. Halu-haluin lang natin hanggang sa matuyo-tuyo itong ating adobo sa gata na pugita. Ayan, tikman na natin. Sigurado kung mapaparami ang rice mo dito. Enjoy! Bye-bye!